Hey, what's up mga katropa? Welcome to my YouTube channel, no? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga katropa. For today's vlog mga katropa, mayroon kaming tanggap na soft bind. Ito yung mga katropa, oh. Tapos ito yung cover mga katropa. Ito, 7 piraso mga katropa. Piniprint lang yan sa laser mga katropa. Laser Xerox yan. Yan. Para may tatak na pangalan mga katropa. Ito. Ganito lang yan pag soft bind mga katropa. Ito, natahi na po ito mga katropa. Yan, oh. Natahi na yan. Tapos may flyleaf na. Yan. Ito, ikakabit na natin yung cover mga katropa. Pino 597. Right, shout out dyan sa lahat ng ating mga viewers, no. Salamat sa panonood. Ayan mga katropa, oh. Kakabit ko na. Ito yung glue natin mga katropa. May halong tubig ito mga katropa. Siyempre itong brush, suklay, saka cutter. Ayan ang gamit talaga mga katropa. Ayan, kabit ko na mga katropa.
Ano po, ma'am? Okay na?
Pahiran lang yung flyleaf mga katropa. Ayan. Ayan. Ito mga katropa, kasi may guhit na dito eh. Ito mga katropa, oh. May guhit na ito, oh. Oh, yun, oh. Bubuhatin na lang natin ito mga katropa. Ganyan mga katropa, oh. Ganyan lang mga katropa.
Kuya, ito, tigti 3, 350, oh, 400.
Yan. Ganyan mga katropa, oh.
350. Yung luma, hindi na kailangan luma.
Right.
Hindi.
250.
Tapos, baliktarin mga katropa, hahagurin natin yung ano, para hindi magkulubot, oh. Yan, oh. Siyempre may suklay. Ganyan lang mga katropa. Yan. Right. Okay na. Tapos may sumobra na ano mga katropa, kailangan ikakat natin to. May sumobra na sa cover. Yan. Cut natin. Yan. Kabila, sumobra din. Cut natin. Yan mga katropa. Tapos ito mga katropa, kabila naman, igaganyan na naman. Right. Yan lang mga katropa, oh. Siyempre pahiran yung gilid. Yan. Alright. Ganyan lang mga katropa, oh.
Yan. Alright. Yan ang mga katropa, oh. Tapos na. Yan, oh. May sulat na. Ito ang likod. Yan. Tapos kung ano mga katropa, may cutter kayo dito, ititrim nitong gilid. Yan, meron kami cutter ito mga katropa, oh. Ititrim namin ito mamaya. Ayan ang mga katropa. Bilis na. Libro na. Yan. Ganyan lang mga katropa gumawa ng soft bind. Sandali lang. Alright. Yan ang mga katropa. Tapos ito yung cover, oh. Ayan lang paggawa. Alright. Huwag mo na ilalagay mga katropa kasi ititrim ito mamaya. Alright mga katropa, hanggang dito na lang yung video natin. Short video lang muna. Alright. Salamat sa panonood. Bye bye.